Good morning guys. So ayan no, nasa baba yung ating isang inakay kung nakikita nyo. So buti na lang maaga tayo nakarating, no. So lilipat natin. Buti hindi namatay sa ginaw, yung puti pa naman. So balik natin siya rito sa ano, sa loob. Kung nagkataon medyo na late late tayo, baka namatay yan sa ginaw. Nakababa na kasi siya sa pugad eh. So hindi natin maano ng flashlight kasi <laughs> ah, ano tong ano natin tawag, naka-plastic. Baka mabasa yung ano, pero ayan, okay naman na sila guys, nasa loob na sila. So yun, naayos na natin, buti na ano natin yung isang inakay. Hindi, ayun, malamang yun namatay sa ginaw. So problema kasi guys sa anong ganyan mga ibon, pagka once na meron na silang balahibo, no, ah, may tendency na kasi na kaya na nilang lumabas dun sa ano ng pugad nila. So pagka ano nakakalabas na sila dyan, kaya may tendency kung nakapugad nila masyado mataas, maano sila. So buti na lang nakita natin at naiayos natin uli, naibalik natin doon. Kasi akala ko kanina okay lang nung sinilip ko nung hindi pa tayo nakakuha ng video. Nakaupo yung tatay dun sa ano, eh hindi ko napansin na kayupyo pala yung isa dun sa gilid ng patukaan, yung mas bata, yung kulay puti natin na inakay. So ayun, okay naman, iayos na natin. So ito, napakain na naman natin sila lahat halos. Ah, kung napapansin nyo, kaya medyo ano, malabo yung ano natin kasi naka-plastic yung ating ah, cellphone. So ayan, nabigyan na natin sila ng pagkain. So babalik tayo dun sa kabila para matapos naman natin silang pakainin. Tapos ah, balik na ulit tayo sa loob ng bahay. So hanggang dito na lang muna guys. Maraming salamat sa panonood. Thank you for watching. Happy bird keeping. God bless at stay safe po.